Good morning mga buaya! Tingnan nyo, sa katatrabaho ng mga gaya namin mga ordinaryong mga tao. Oh, nadali, nadisgrasya ko kahapon. Samantala kayo, nakaupo lang kayo dyan sa Kongreso, sa opisina ninyo sa D P W H. Ang lalaki ng mga mga sweldo ninyo. <clears throat> Ang laki ng mga bonus-bonus ninyo. Ang laki din na kulimbat ninyo. Hindi kagaya namin nga minimum lang ang sweldo. Minsan pa nga, wala pa sa minimum. Pero nagbabayad pa rin kami ng buwis para lang sa project ng gobyerno. Pero ano, ano nangyari? Kinulimbat lang nyo. Walastik tayo. Ngayon naman, ang punot dulo, tukoy na tukoy na, si Zaldy at saka si Martin. Anong ginawa ninyo? Di ba wala pang kaso na file? Hanggang investigasyon na bang ka? Oh, galit na ako, galit na ako. Huwag niyo hintayin mga buhaya na dumating ang panahon magalit na si Lord. Lahat ng bahay ng mga congressman, bagsakan niya ng mga buhawi. Talaga naman, <laughs> patay talaga kayo. Ha? Dahil sa napaka laki ng sweldo niyo, napakaganda ng trabaho niyo, hindi kayo mainitan, di gaya namin mga ordinaryong mga trabahante nga, mainit, pagod, labi na yung mga nasa construction, napakainit. Eh, samantala kayo dyan, aircon, ang laki ng sweldo, tapos malaki pang nakulimbat ninyo. Anong klase kayong mga congressman? Mas lalo na yung dalawa, si Martin at si Zaldy. Wala naman kayong mga puso. Oh, mas lalo, itong mga kontraktor naman iba, oh. Pina-, pinapakita pa nila ang mga yaman nila, bili nilang mga sasakyan, mga travel nila kung saan-saan, mga anak nila, napakahambog, kumain ng restaurant, ilang daan libo mabayaran. Yung pala, galing pala sa nakaw yung pera. Okay lang magyabang kayo. Kung sa, kung kagaya kayo nila ni Lucio Tan, mga Ramon Ang, may-ari ng Robinson, o si, si C, ari ng S M, yun. Magyabang yan, walang problema yan. Kasi natural yan na mayaman. Pero kayo naman nga, yumaman yan sa nakaw, nagyabang pa kayo, talagang ibabas kayo ng mga tao.
Kakahiya kayo. Kami ang hirap namin, no? Hmm. Disgrasya pa kami. Trabaho kami, disgrasya pa. Liit ng mga sweldo namin. Tapos kayo, hayahay ang buhay nyo dyan sa opisina. Uh, ang ginagawa nyo lang sa Kongreso, ano-ano lang, bangayan lang. Walas din kayo. Sana matupad na yung wish ni Kara David para mawala ng mga buhaya na yan.